Mga ka-bad boy, is nandito tayo sa may Brookhaven. Is nakilala ko si Clark nandiyan pala naging pulis. Kaya kailangan natin siyang isakay sa kotse dahil maghanap kaming bahay. Ayan, nakakuha na akong kotse dyan. Tapos, sumakay na si Clark. Tapos, naghanap na kami ng magandang pupwestuhan. Tapos, ayan na, pupunta na kami. Big- biglang muntikan na kami mabangga. Tapos, is ayun na siya, nakabuhok siya. E, pagsilip ko sa bahay niya, is pang babae na yung buhok niya. Tapos, ayun na yung susunod na video. Ayan, papasok na ako sa bahay ko. Kakakuha ko ng bahay ko dyan. Tapos, inako na yung pinto. At paakyat ako at humiga muna para magpahinga. Tapos, tumayo na ako dyan para kumain, sa, para mag-basketball tsaka kumain. Ayan na guys, pumunta, magpapalit akong damit. Yan. Maggagrasya muna ako dyan, Clark. Guys, is the Grasya Worldwide ako dyan eh. Eh kasi gusto ko ng Grasya Worldwide. Kaya ayun, si Clark pinunta ko sa bahay niya. Ayun, kinatok ko yung pinto niya para para bumaba na siya at sinama ko siya mag-basketball. Tapos, ayan, nag, nagpapalit na ako ng short ng Grasya. Tapos, pababa na ako dyan. Tapos, hindi ko na malayan na ewan ko kung saan banda yung bahay ni Clark. Ayun pa yan, sa may taas. Kaya yun, inakyat ko. Tapos, ano, pinuntahan ko na siya. Tapos, ayan, paakyat na ako dyan. Tapos, kakatukin ko na siya. Bigla siyang naging babae na pulis. Ang laki pa ng katawan niya dyan. Kinatok ko na nga dyan. Ayan guys, kumakatok na ako. Bumaba na nga si Clark dyan. Tignan nyo lang. Ayan na, kakatok na ulit ako. Tsaka magdo-doorbell. Tapos is, palakad-lakad lang ako dyan. Bababa na, bubuksan niya na yung pinto para sumama sa akin.
Eh, bigla siyang pun- pumunta kami sa school, di ba? Tapos bigla siyang nawala, ayun pala sa mga classroom. Ayun, hindi ko siya nahanap. Ako, nagbabasketball lang ako dun eh. Mag-isa lang ako, hindi siya makapaglaro eh. Ayan, naging kalbo na siya. Pinalitan niya yung bu- nawalan siya ng buhok. Kaya ano, kaya pinabayaan ko na. Ayan, pababa na kami, tsaka aalis na kami. Ayan, umaatras na ako. Tapos, aan- aalis na kami. Kaya ayan, ano na lang. Babal, bab, ano ko na lang. Ayan na, papunta na kami dyan sa may school. Ayan na, nandiyan na kami sa school, magpa-park na lang kami. Tapos, ayan na, nawala na si Clark. Bumaba na kami dyan. Bigla siyang pumunta sa may classroom. Tinignan ko muna yung classroom dyan. Hinanap ko pa dyan yung basketball court. Nagkamali pa nga ako dyan. Kaya ayun, nakalimutan ko. Doon pala yun sa may ano, sa may tapat. Ayan, sa may ano pala yun. Tapat ng, tabi ng classroom. Ayan, nagsumot na ako dyan. Hindi, wala pa kang pumasok. Kaya ayan, isang tira, wala pa. Di pa pumasok. Tapos, isa pa ako dyan, sumot na yan. Kaya ayan, di pa sumot. Ayan na, shoot na yan. Pasok na. Bigla na akong aalis dyan, tsaka hinanap si Clark. Dahil kakain na kami. Ayan. Hinanap ko siya, tingnan ko siya sa labas kung nandun siya sa may e-bike. Tapos, hinanap, pinark ko ng maayos. Ay, niliko ko pala. Ay, nakita ko siya, naging kalbo na siya. Iiwanan ko na kasi siya. Tapos, umiyak pa. O, ayan, iiyak na siya. Pero hindi siya totoong umiyak. Kaya, in- umustop na ako dyan. Para intayin siya. Eh, na, papalitan ko yung kotse dyan. Papalitan ko dyan ng ano, ng, ng kotse na ano, na parang Raptor. Tsaka yan, namaandar na ako para sun- di siya sunduin. Nakita ko pa nga siya nagbabike. Kaya yan, dumaan muna ako dyan. Tapos, eh na, lumiko na ako.
Bumaba na ulit ako dyan. Tapos, ayan na. Hina, hinahanap ko si Clark. Pauwi na kami para makapagpahinga. So mga kabad boys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa su- makita-kita na lang tayo sa susunod. Paalam! Let's go!
Vision. In control. I've been freaky when I want it. I can see it in my future. Call me a believer. I've been winning, dominated.